So what is up guys? Uwi na tayo guys. Medyo may bad news lang. Nagka-strike tayo sa YouTube. Buset. Strike tayo, community strike. Ay, copyright strike. Hanggang tatlo naman yun guys. Meron pa tayong dalawa. Nag-expired naman siya, February yung expiration guys. So mag-out lang kami guys. Vlogger ako eh. Gusto ko na mag-resign eh. Ay, kumain na. Maniniwala na sana ako eh. Kaso hindi.
Ako, pagod na si sir eh, kaya lumabas na ako. Uwi na ako eh.
Hintayin ko pa si Lemuel. Yun. Yun, hintayin natin yung tropa. Para sabay. Sabay tayo sa parking. May kasabay tayo sa parking ngayon. Yan. Yan si Robert oh. Oo. Makita ka dito sa vlog boy. Bukas. Bukas or sa susunod. I-edit ko pa pala to. So, kamusta guys? Pagod na pagod tayo guys. So ano nga pala, no? Copyright tayo. Yan, copyright. Galing yan sa ano eh, sa shorts na ni-remix ko. Ayun, kung kayo magre-remix guys, ingat. Ayun na, parating na yung tropa. Balbas na sila. Yan. What's up vlog? Okay mga tropa. <laughs> Yan, sinatoy. Sinatoy na mahal na mahal ka. <laughs> Tara. Ay, magano pa yun? Tutulong pa yun dun. Sipag yun eh. Buti yun eh. Mag-vlog ako, wala akong upload ngayon eh.
Ay, may channel ka, sir.
Meron. Subscribe mo na.
Sige. Hanapin ko mamaya.
Ngayon din.
So yun, pababa na tayo guys.
<laughs> Sa ano? Sipag na ano? Ang report ko dito, M1W1 na.
Siyempre. Oo, M1W1. Yung pangalan ko, pangalan mo. Tapos send mo na yung photo. Sabay-sabay mo na yung photo para ano. Mahirap yung isa-isa lang eh.
Send lang. M1W1.
Yan, ito yung kasama natin si Tropa. Hindi na makita. Parehas kami maitim eh.
Oh.
<laughs> Yan. Puta, hindi pa rin kinaya. Kulang. <laughs>
Lang.
Edit ko to mamaya. Tapos, bubukas na lang siguro.
Nagmo-motovlog ka rin.
Ay, hindi. Wala. Ano ako eh.
Di ba may camera ka?
Pangit yung camera ko eh.
Ay,
Mumurahin lang yun. Tayo na yung pagbukas mo, patay agad. <laughs>
robot agad.
Lobat agad. Inaano naman ako pag cellphone ko yung ginamit ko, baka mahulog eh.
Oo, ito iPhone.
Nakakatakot eh. Pero meron daw ganun eh, mga vlogger na ano.
Oh, yung gamit.
Yung sa akin kasi, maalog yung motor ko eh, mavibrate yun eh. Kargado yun eh.
Gamit ko sa helmet ko yung pwede cellphone dito. Puta, ang bigat.
Oo, ang bigat.
Yumuyo kong ganun yung helmet ko.
Kaya mas maganda pa rin yung camera na ano.
Oh, yung pang vlog talaga kaysa oo, yung mahal nun.
Oo, mga GoPro. GoPro baka naman.
<laughs> Sponsor.
Yan. Para may sponsor na ako, pag motovlog na ako.
Pagod yung araw ngayon ah.
Araw-araw naman nakakapagod.
Kaya,
Nasa kung paano mo na lang dadalhin yung pagod. Matulog, maglolo.
ganun, eh.
<laughs>
Magaling, magaling eh.
Imbis magluto, maglolo. Yan, nalabas na tayo guys. Papunta na tayo ng parking. Ganda oh. Red na si ano, Civic. Ganda ng red na Civic, no? A, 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 A. Yung unang vlog ko dito, <laughs> mag-isa ako naglalakad, nakaganyan yung camera eh.
Nahihiya ka pa?
Nahiya. Pero pag may kasama kasi, di ako nahiya eh.
Oo, confidence yun eh.
Kahit isa lang. Yan, diba? Yung ano mo.
Tapos yung sunod, si Matt kasama ko.
Oo, pag nabuhay na ulit.
Oo, may sakit eh. Kakasakit ka talaga dyan. Putang. Puyat, pagod, sabay-sabay.
Eh, pag-uwi mo, kahit na ano, di ka makakatulog ng gabi.
Oo, kakain, magluluto ka pa, kakain ka pa.
Kasi hindi ka kumain eh. Patay ko.
<laughs> Eh, matutulog ka ng walang kain. Hirap kaya, hindi, ako hindi ako nakakatulog ng walang kain eh.
Oo, ako din.
Hirap.
Hindi ko rin patutulogin ng gutom eh.
Oo, hindi ka rin matutulogin ng gutom.
Lalo-lalo galing ka ng bakbakan ng kabahan. Ay.
Oo, pag pagod ka. Oo, okay lang kung wala kang ginawa maghapon.
Oo, nakaupo ka lang.
Kahit wala kang kain sa gabi, pwede. Pero yung, grabe, hindi kakayanin.
Ay,
Guys, yung mga motor.
Pero, mas,
Wala tayong natagpuang Mustang. Minsan may Mustang dito eh.
oo, kumuha na nakaparang
Hindi naman ako nagbablog nun. Sayang.
mamaya, eh.
Yan. Magkalapit lang pala tayo eh. Yan, yun yung motor niya guys, yun. Yung RS. Yung RS. R15. Kay Sir ano, Jeff. Ito yung akin, yung Pogi. Yay! So yun, pauwi na kami. Bye-bye.